Hello guys! This is Mjane L Mix Vlog. So ngayon po, ako po ay magbe-breakfast, no? Ito po yung aking niluto na ginisang tuna na may kamatis or ginisang kamatis na may tuna. So yan, umuusok pa po guys, umuusok bagong luto. At kapartner po niyan is ito. Itong kubos, no? Itong tinapay na bilog na wala pong lasa. Pero ito po ay magkakalasa pag isinawsaw po dito sa ginisang tuna na may kamatis. Yan. Tara guys, umpisahan ko na po na mag breakfast. Sabayan niyo po ako guys. Ayan, mga idol. Tara, kain na po tayo. Ayan. Ayan, ang sarap na ng kubos kasi may sawsaw na sa ano, dito sa tuna. Ang sarap. Mukbang tayo guys, mukbang. Grabe, ang sarap. Hindi ako mamamayat nito. Kasi wala, kahit na simple lang yung kinakain. Di ba? May nakain pa rin. O, yan o guys. O. Kapag ang tinapay walang lasa, pag sinama mo sa may lasa, magkakalasa. <laughs> Yan. Grabe, ang sarap. So, breakfast ko po to guys. Dahil may nakita po akong dalawang lata ng tuna, edi niluto ko po yung isang lata. Grabe, ang sarap-sarap. Napakasimpleng lutuin, pero ang sarap. Grabe. Ginisang tuna na may kamatis or ginisang kamatis na may tuna.
Yummy! Gusto ko na sanang tigilan kaso ang sarap. <laughs> Ayan. Grabe, sarap. Ubusin na lang natin yung tinapay. Grabe. Grabe sarap. Diba, naubos ko yung tinapay, yung malaki. Diba? Mukbang. Konti na lang. Grabe, ang sarap. Meron pa akong pang ano, pang tanghalian. Thank you guys for watching. Thank you, thank you very much.